Paano kwentahin ang kita o profit margin? Good day, mga kanegosyo! Welcome to Kanegosyo Coach! Ang topic natin ay hatid ng Kanegosyo Center at Go Negosyo. Gusto mo bang malaman kung gaano kalaki ang kita mo mula sa mga produkto o serbisyo na binibenta mo? Kailangan mong matutunan kung paano compute ang profit margin. Isa ito sa pinakaimportanteng bagay na kailangan mong malaman sa negosyo. Madali lang to, kaya ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin ng mas mabilis at madali. Tara! Ang profit margin ay isang paraan para malaman kung gaano kalaki ang kinikita mo sa bawat produkto o serbisyo na binibenta mo. Para makuha to, kailangan mo lang sundin ang dalawang simple steps. Step 1. Alamin ang cost of goods sold o halaga ng napagbentahan at operating expenses o gastusin sa pagpapatakbo ng negosyo. Kung nagbenta ka ng t-shirt, ang cost of goods sold ay ang kabuuang halaga ng lahat ng bagay na ginastos mo para magawa o makabili ng t-shirt na ito. Paano ito kinocompute? Para sa presyo ng tela, ilang t-shirt ang nagagawa sa bawat yarda at magkano ang katumbas nito? Isama mo ito sa gastos. Kung nagbabayad ka ng mga tao para magtahi o gumawa ng t-shirt, isama ang kanilang sahod sa kabuuang gastos. Kung may iba pang gastos tulad ng mga kagamitan na binili mong pangtahi, pag-print ng design o packaging, lahat hanggang sa bawat sentimo, ilista mo. Lahat ng magagastos mo sa materyales at labor, ang tawag dyan ay cost of goods sold. Kailangan mo ring alamin ang operating expenses o ang tinatawag natin na mga gastusin sa pagpapatakbo ng negosyo. Sa madaling sabi, ang operating expenses ay mga pang-araw-araw na gastos o bayarin na kailangang bayaran ng isang negosyante para magpatuloy ang negosyo nito. Kasama rito ang mga gastos sa kuryente, renta, sahod ng mga empleyado, mga gamit at iba pang bagay na kailangan para magpatuloy ang negosyo. Step 2. Kwentahin na natin ang profit margin. Para makuha natin ang profit margin mo, gamitin natin ang formula na to. Net profit divided by revenue multiplied by 100 equals profit margin percentage. Ang net profit ay ang kita mo matapos mong ibawas ang lahat ng gastusin, kasama na ang cost of goods sold o halaga ng napagbentahan at operating expenses. Ang revenue naman ay ang kabuoang kita mo mula sa sales ng produkto o service mo.
Halimbawa, kung ang isang t-shirt ay binebenta mo ng 500 at ang total gastos mo para gawin ito, ang cost of goods sold plus the operating expenses ay 300 pesos, ang net profit mo ay 200 pesos. Gamitin mo ang formula na ito. 200 divided by 500 multiplied by 100 is equal to 40%. Ibig sabihin, 40% ng bawat t-shirt na binibenta mo ay kita mo. Mas mataas ang percentage, mas maganda. Madali lang, di ba? Sa pamamagitan ng pagkwenta ng profit margin, malalaman mo kung gaano ka kumikita sa bawat benta mo. Mahalaga ito para mas maplano mong mabuti ang presyo ng iyong produkto at malaman kung tama ang kita mo. Huwag kalimutan, ang goal ng negosyo ay hindi lang basta magbenta, kundi kumita ng maayos. Kung ikaw ay Cebuana Lhuillier Kanegosyo Center member at kailangan mo ng dagdag na puhunan, pwede kang mag-apply ng Cebuana Lhuillier Microbiz Loan. Negosyo, simple sa Kanegosyo Center. Panoorin din ang iba pang Kanegosyo coaching videos para sa karagdagang kaalaman.